Hello mga Mister and Missus
For today's video, samahan niyo ako at mag-unbox tayo ng aking parcel na ukay ukay. Kung napanood niyo nga yung nakaraang vlog ko regarding sa mga damit na hindi nakasya sa akin, so nag-decide akong mag-order sa ukay ukay. Ito ay nabili ko lang online. Paano ba naman kasi marami na akong naliitan na damit. From extra small to small, naging medium to large na ako. Itong seller nga na ito ay nakita kong dumaan sa F Y P ko sa may isang itim na app. So, nag-decide ako na mag-bid. Pero bago ka magbibid sa kanila, kailangan mo munang mag-send ng details, kagaya ng pangalan, address, at telephone number para iwas bugo. Marami daw kasing bogus buyer na nagmamine tapos hindi naman nire-receive pag dumarating na yung mga parcel nila. Sila din yung live seller na hindi masakit sa tenga pakinggan habang nagla-live at hindi sila masungit. Sasabihin din nila kung merong damage at bibigyan ka pa ng discount kung may konting damage yung finiflex nila. Hindi ko sila personal na kilala at hindi rin ako nang bobola. Base lang yan sa aking experience bilang nagbibid or bumibili sa kanila. Nataon nga na nung nagbid ako ay nakabagsak presyo sale sila. Itong mga pantalon na to ay nabili ko lang ng three to five dirhams each. May mga tops din sila na tigwa one dirham hanggang three dirhams lang. Meron din silang mga leggings na tig three hanggang five dirhams lang. Yung mga coat ko ng pang-office ay sa kanila ko lang din binili din. Mga five dirhams to eight dirhams lang each. O diba, ang mura. At saka branded pa. May mga dress din sila na mga mini dress at saka long dress. Mura lang din ang mga yon, mga five to ten dirhams lang din. Marami din silang mga crop tops, denim short, skirts, mahaba at saka maliit, blouse, t-shirts, pantalon, minsan may underwear, minsan may bag pa nga eh. Ilalagay ko na lang dun sa dulo ng video yung contact name at saka details ng binibilhan kong live seller. Pero for your information, hindi po ito sponsor. Deserve lang talaga nila to kasi mababait silang mga seller. At saka pag nagbid ka sa kanila, meron, ka, meron pa silang binibigay na mga maliliit na freebies. O diba, murang-mura ang mga paninda nila. Hindi kagaya doon sa ibang pinuntahan ko dati na per kilo ang bentahan nila ng ukay-ukay. Ilang peraso lang ay twenty-five dirhams na agad. Samantalang ito, yung twenty-five dirhams ko ay ang dami nang nabili. Maraming salamat nga dito sa couple na nagtitinda ng ukay-ukay live selling na kung tawagin namin ay Me at D na sobrang bait, na sa sobrang bait ay lagi <laughs> nabubugos.
Oh my God!
Kaya sa mga bogus buyers dyan, na bid ng bid, mine ng mine, tapos pagdating ng delivery, hindi naman binibili. Oy, mahiya kayo. Pagod, puyat, boses ang puhunan ng mga nagsiselling dito.
Kung walang pambayad ay wag mag-mine para hindi nasasayang ang oras. Hindi yung darating na yung parcel kung kailan ang delivery ay hindi nyo sinasagot ang tawag ng courier. Dahil may ginawang G C ang seller para sa aming mga nagbibid at doon naglalabas ng hinaing, kaya minsan naaawa rin kami sa kanila. Pwede naman silang pakiusapan na pag wala pang pambayad ay pwede namang magpa-reserve. Madali lang naman kausapin kung kailan darating ang sahod ay saka na lang babayaran at ipapadispatch. Hindi yung kung kailan nasa pintuan nyo na o nasa gate na yung courier ay saka nyo sila ibiglang ibablock at hindi na kayo nakakontak. O, diba? Heto na yung pangalan at saka contact number ng aking binibilhan na live seller. Tatlo yung account nila doon sa itim na app. Bale, lahat yon pare-parehas ng profile picture o display pic. Kontakin nyo na lang sila.